Hindi malaman ni Bria kung paano ipaliwanag sa mga taong napadalhan na ng invitation kung bakit hindi natuloy ang kasal. Isang engrandeng kasalan pa naman sana yon. Maraming prominenteng tao ang inimbita at kinuhang mga ninong at ninang. Maging sa opisina ay alam ni Bria na siya ang naging subject ng mga bulong-bulungan at chismis. Hanggang hindi na siya makatiis, napilitan siya mag-resign. Isa pang dahilan kung bakit ginawa niya iyon ay gusto na niyang putulin ang taling nag-uugnay sa kanila ni Randy. Masasaktan lang siya kapag nakita pa sila nitong nanamadalas sa kumpanyang pag-aari ng pamilya nito.
Anong plano mo ngayon, anak?
Usisa sa kanya ng tatay niya. Maghahanap na lang po ako ng ibang trabaho, Tay. Walang kabuhay-buhay na sagot ni Bria. Bukas sa bukas din po. Kapag hindi po ako kumilos, baka mahinto sa pag-aaral ang mga kapatid ko. Lalo na si Edison. Malapit na siya makatapos. Sayang naman kung ngayon pa siya mahihinto.
Pasensya ka na kung hindi ako makatulong sa'yo, anak.
Nakayukong sabi ni Mang Luis habang magkaharap sila sa bilog na mesang kainan nilang mag-anak.
Kung hindi lang ako nabaldado, hindi dapat napasa sa iyo ang lahat ng responsibilidad sa pamilyang ito.
Ipinatong ni Bria sa kamay ng tatay niya ang isang kamay niya at tinapik-tapik yon. Pinilit niyang ngumiti kahit napakahirap gawin nun sa mga pagkakataong yon na nasa gitna siya ng depression. Hay, wag na nga kayong maging malungkot dyan, Tay. Saway niya sa ama kasabay ng pagsisikap na mapasaya ang mood niya para bawasan ang pamimigat ng kalooban nito. Malalampasan din po natin ang mga ito. Makakaraos din tayo. Tignan niyo. Pinilit na rin ngumiti ni Mang Luis at dito siya saludo sa panganay na anak. Marunong itong humarap sa mga pagsubok at taas noong nalalampasan ang mga yon. Hindi tulad niya na madaling igupo ng mga pagsubok. Madaling sumuko. Kung alam lang niyang umiiyak pa ring impit sa gabi si Bria dahil sa mga nangyari. Dahil labis itong pinanghihinayangan ang hindi pagkakatuloy ng kasal nila ni Randy. Ang pagtalikod sa kanya ng lalaking ang buong akala niya ay nagmamahal sa kanya. Umiyak siyang yakap ang mamahaling wedding gown niya. Hindi rin niya maiwasang maiyak kapag nakikitang naaawa sa kanya ang pamilya niya.
Pinanghihinayangan niya ang pagkakataong mapaganda ang buhay ng pamilya niya kung nagkatuluyan sila ni Randy. Nasira ang lahat ng pangarap niya, ang magandang kinabukasang naghihintay sa kanya at sa pamilya niya nang dahil sa kabuhungang ginawa sa kanya ni na Carlo. Si Carlo at ang mga kaibigan nito ang may kasalanan ng lahat. Ano kaya kung idemanda niya si Carlo at ang mga kasama nito? Tama. Tutal, wala na siyang pinangangambahang magagalit na nobyo. Tinalikuran na siya nito. At tutal, nakawala na rin sa kamay niya ang mas magandang kinabukasan. Ihingi na lang niya ng katarungan ang kabuhungang ginawa sa kanya ng mga ito. Lalo tuloy sumidhi ang puot niya kay Carlo at ang mga kasama nito dahil sa maraming bagay na nawala sa kanya. Ipapakulong kita, Carlo. Ipapakulong ko kayo ng mga kasama mong hayop ka. Banta niyang nagsisikip ang dibdib sa galit para naman pinagtiyap. Isang umagang paalis si Bria para mag-apply sa isang trabahong nakita niya sa classified ads ay nakasalubong niya habang papunta siya sa kanto ang isang taong anino pa lang ay kinasusuklaman na niya. Ang taong sumira sa lahat ng magagandang bagay sa buhay niya at sa katuparan sana ng mga pangarap niya para sa kanyang mga magulang at kapatid, si Carlo. Pakiramdam ni Bria ay umakyat ang lahat ng dugo niya sa utak nang makita niya ang binata na pasalubong sa kanya. Napaatras siya, pumihit siyang pabalik sa kanila, ngunit maagap siyang naabutan ni Carlo at napigil siya nito sa isang braso niya.
Huwag mo ko iwasan, Bria.
Anito tsaka siya ipinihit nito paharap dito. Ikaw talaga ang nagdala ng katakot-takot na kamalasan sa buhay ko! Hindi na napigil ni Bria ang mataas ng boses. Kayo na mga kasama mo! Hindi na nakontrol ni Bria ang paghugos ng galit niya. Nalimutan na niyang nasa daan sila. Pinagbabayo niya sa dibdib si Carlo. Pinakawalan niya ang lahat ng galit na naipon sa kanyang kalooban. Tumawag ng pansin ng mga taong kasalukuyang nagdaraan ang tagpong yon. Pinigil ni Carlo ang dalawang kamay ng dalaga at sinikap payapain ito. Tsaka iginiya papunta sa nakaparadang kotse nito na nasa di kalayuan. Bitawan mo ko! Patuloy na tungayaw ni Bria.
Sa loob tayo ng kotse mag-usap.
Anitong patuloy pa rin pinapayapa ang nangangalit at nagpupumiglas sa dalaga. Nangihina sa galit na napasadlak si Bria sa loob ng kotse ng lalaking kinasusuklaman.
Alam mo ba kung anong ginawa mo sa buhay ko, ha? Galit na sumbat niya kay Carlo. Iniwan na ako ni Randy. Umurong na siya sa kasal namin. Naiwan ako sa gitna ng malaking kahihiyan. Dahil sa'yo, maraming nawala sa akin. Nagbabaga sa galit ang mga mata niyang basa sa luha. Nawala ang dangal ko. Ang maganda sana kinabukasan para sa aking pamilya at ang lalaking minamahal ko.
God knows, hindi ko gusto mangyari yon.
Malumanay, puno ng kasinseruhang sabi ni Carlo nang tumabi ito sa kinauupuan niya.
Pero kung talagang mahal ka ni Randy, hindi siya dapat nagbago sa'yo kahit ano pa ang nangyari sa'yo.
Tumigil sandali si Carlo para magpakawala ng buntong hiningang may gitla ng paghihirap ng loob.
Kinausap ko si Randy nang malaman kong umurong siya sa kasal niyo.
Patuloy nito.
Sinikap kong ipaliwanag sa kanyang hindi ko ni sinadya ang pangyayari. Kung alam ko lang na hindi ka isang bayaran, hindi nangyari ang ganun. Pero parang hindi niya naunawaan na sinabi ko. Nauwi sa panununtok niya sa akin ang usapang yun. Binunutan pa nga niya ako ng baril.
Dapat ay pinatay ka na niya! Angil ni Bria.
Hindi siya nagagalit sa akin dahil napagsamantalan kita, kundi dahil nakakalaki raw ako sa ginawa ko sa'yo. Para ko raw tinikpan ang pagkain dapat ay para sa kanya lang. Naiintindihan mo ba, Bria? Mas importante kay Randy ang pride niya at pangalan kaysa sa pagmamahal niya sa'yo.
Naningkit ang mga mata ng dalaga dahil sa galit. Anong klase kang tao? Sumbat niya kay Carlo. Sinira mo na ang buhay ko. Sinisiraan mo pa sa akin ang lalaking mahal ko.
Hindi sa ganoon, Bria.
Salag ni Carlo.
Ang gusto ko lang ipaliwanag sa'yo ay hindi mo dapat masyadong panghihinayangan ang pagkawala ni Randy sa buhay mo. Dahil mababaw siya magmahal. Tinalikuran ka niya sa sandaling kailangan mo siya.
Tinalikuran niya ako dahil sa ginawa mo sa akin. At kahit ano pa sabihin mo, wala na ring saysay. Nangyari na ang nangyari. Marami nang nawala sa akin. At hindi mo na maibabalik pa yon. Sinira mo na ang buhay ko. Nadamay pa pati ang pamilya ko. Pagkasabi noon, galit na binuksan ni Bria ang pinto ng kotse. Pero bago pa siya makababa, muling napigil ni Carlo ang kamay niya.
Bria!
Anito may pagsusumamo sa anyo.
Kung ano man ang nawala sa iyo dahil sa nagawa ko, handa akong palitan yun.
Sa halip na sumagot ay ipiniksi pa ni Bria ang braso niyang hawak ni Carlo, tsaka siya nagmamadaling bumaba ng kotse.
Sa korte na lang tayo magkita.
May pagbabanta sa tinig na sabi niya bago pabalibag na isinara ang pinto. Akma na lang hahakbang palayo nang makadama na naman siya ng pagkahilo na sinabayan ng pakiramdam na parang gusto niyang masuka. Pakiramdam niya ay mabubuwal siya. Mabuti na lamang at may matitigas sa brasong agad umalalay sa kanya. Ngunit nang makita niya si Carlo yon, ay agad bumalik sa normal ang pakiramdam niya. Bumitiw siya sa pagkakahawak nito sa kanya at pinatatag niya ang tindig. Tsaka niya iniwanan ng galit na tingin bago nagpatuloy sa paghakbang. Poot para sa lalaki ang pumupuno sa puso niya. Gusto niyang pagbayarin ito sa ginawang pagsira sa kinabukasan niya at mga pangarap para sa pamilya niya. Nasira na ang araw ni Bria, kaya nagpasya siyang bumalik na lang sa bahay at wag nang tumuloy sa pupuntahan niya. Kung lumingon lang sana siya ay nakita sana niyang nakasunod pa rin sa kanya ang kotse ni Carlo. Oh, bakit anak? Nagtatakang tanong sa kanya ng nanay niya nang makitang bumalik siya sa bahay. Nakakita ko ng demonyo dyan sa labasan, Nay. Sagot niyang dala pa rin ang galit.
Sinong demonyo tinutukoy mo?
Yung lalaki sa rest house ang gabing yon, Nay. <sighs> Ang kapal ng mukhang magpakita pa sa akin.
Ano? Wag na wag siya magkakamaling pumunta rito. At hahambalasin ko siya ng itak na pambiyak ko ng niyog.
Naninigas na rin ang panga ni Aling Nena. Nasa gayon silang pag-uusap nang marinig nila ang pagtawag ng isang humahangos sa kapitbahay. Aling Nena! Mang Luis! Tumatakbong palapit sa bakuran nila ang isang binatilyo. Agad dumungaw sa bintana si Bria at ang nanay niya.
Bakit, Pipoy?
Kinakabahang tanong ni Aling Nena sa binatilyo.
Si Jenjen po! Nabundol siya sa may kanto!
Muntik na mabuwal sa kinatatayuan si Aling Nena dahil sa inihatid na balita ni Pipoy. Nabigla si Bria pero hindi nawala ang kanyang composure. Nasaan na siya, Pipoy? Tanong niya rito.
Tinakbuhan po ng kotseng nakabundol.
Humango si Bria palabas. Napasunod na rin si Aling Nena matapos makabawi sa pagkabigla. Nadaanan pa nila si Carlo na nasa tapat ng bakuran nila. Hindi na namalayan ni Bria na nakasunod ito sa kanila habang patakbo silang pumunta sa kanto. Nagkakagulo ang mga tao ang inabutan nila sa mga pinangyarihan ng aksidente. Buhat ng isang lalaki ang duguan ng kapatid na sinundan ng bunso.
11 years old ito.
<gasps> Jen Jen! Anak ko!
Palahaw ni Aling Nena na makita ang anak na walang malay.
Sasakyan dali! Kumuha kayo ng sasakyan!
Sigaw ng ilang osyoso.
Dito! Dito niyo siya isakay!
Sabi ni Carlo mula sa may likuran. Agad dinala ng lalaki may buhat kay Jen Jen ang bata sa kotseng itinuro ni Carlo.
Sumakay na kayo.
Baling ng binata kina Bria at Aling Nena. Wala nang inaksayang sandali pa si Carlo. Pinasibad na nito ang kotse para maitakbo sa ospital ang bata. Hindi umalis si Carlo hanggang hindi natitiyak ang kaligtasan ng bata. Hindi niya iniwan ang mag-inang alalang-alala kay Jen Jen. Nakita niya kung paanong hindi mapakali si Bria sa kalagayan ng kapatid. Hindi niya maiwasan ang mahabag dito. Mula sa pagtatanong kay Edison na nagkukwentuhan na niya, minsang nagsadya siya sa bahay ng mga ito at hinihintay dumating si Bria. Nalaman niyang ito pala ang lumalabas na breadwinner ng pamilya. Mula nang maaksidente ang tatay nila at maputulan ng paa, ang dalaga na ang umakto sa mga responsibilidad ng kanilang ama. Lalo siyang nakonsensya sa nagawa niya rito. Kaya pala ganoon na lang ang panghihinayang nito na hindi sila nagkatuluyan ni Randy ay dahil malaking tulong si Randy kung sakali sa paggaan ng obligasyon nito sa pamilya.
Hindi kita masisisi kung magalit ka man sa akin, Bria.
Sa loob-loob ng binata habang palihim niyang pinagmamasdan ang dalagang balisang nakaupo habang hinihintay na lumabas ang mga doktor sa emergency room. Ano ba itong nararamdaman niya para kay Bria? Awa lang ba ito o unti-unti na niyang minamahal ang dalaga? Nang may lumabas sa doktor mula sa emergency room ay biglang napatayo si Bria. Lumapit din si Carlo para makibalita.
Kailangan operahan ang bata. Kung hindi, madidisproma ang spinal column niya at maapektuhan ang pagtayo at paglakad niya.
Sabi ng doktor. Namroblemang nagkatinginan sina Aling Nena at Bria. Waring hindi malaman kung anong gagawing desisyon. At nahiwatigan ni Carlo ang inaalala ng mag-ina, kaya nakialam na siya.
Sige po, Dok. Operahan niyo siya kung yun ang kailangan. Ako pong bahala sa lahat ng magagastos.
Napapamaang na napatitig sa kanya si Bria. Bumuka ang bibig nito na para bang gusto pang tumutol sa naging desisyon niya. Pero mabilis nang pumasok ang doktor sa loob ng operating room para ihanda ang operasyon.
Bakit ginawa mo yun? Formal ang anyong tanong ni Bria kay Carlo.
Nakataya ang buhay ng kapatid mo rito. Sa pagkakataong ganito, kahit na ang tulong na magmumula sa isang taong itinuturing mong kaaway, ay hindi mo na dapat tanggihan.
Oo nga naman, anak. Sabat ni Aling Nena. Ang importante ngayon ay matiyak nating mabuti na ang lagay ng kapatid mo. Kahit natapos na ang operasyon kay Jen Jen, ay hindi tumigil sa pagtulong sa pamilya ni Bria si Carlo. Halos araw-araw ay dumadalaw siya sa bata at nagpapakilalang kaibigan ng ate Bria nito. Hindi rin makapaniwala si Aling Nena na sasagutin ng binata ang lahat ng gastusin at pangangailangan ni Jen Jen sa ospital, gaya ng mga gamot, masasarap na pagkain, dugo at kung ano-ano pa. Sa mamahalin ding kwarto, ipinalipat ni Carlo ang bata. Agad tuloy kinagiliwan ni Jenjen at ni Edison ang binata. Mabait siya ate, no? Ani ni Edison habang sakay sila ng jeep pauwi sa bahay. Si Carlo ang tinutukoy ng binata. Nagbabayad lang ng atraso yun. Sa loob-loob ni Bria na hindi na lang kumibo. Mabuti na lang pala at nandoon siya na maaksidente si Jenjen. Kung hindi, paano na? Kanino tayo hingi ng tulong? Mabuti sana kung nandito pa si Kuya Randy na laging nakahandang mag-abot ng kamay niya para kapag nagigipit tayo. Gumuhit ang lungkot sa mukha ni Bria na mabanggit ni Edison ang pangalan ng dating nobyo. Sariwa pa ang sugat sa puso niya na nilikha ng ginawang pagtalikod ni Randy. Paano mo bang nakilala si Carlo ha, ate? Usisa ni Edison habang naglalakad sila papasok sa compound ng ospital. Umurong ang dila ni Bria. Ipagtatapat ba niya sa kapatid na ito ang lalaki naging dahilan ng pagtalikod sa kanya ni Randy? Na kung tutuusin ito ang taong dapat sisihin kung bakit siya umiyak nitong mga nagdaang araw. Nang araw na lalabas na si Jenjen sa ospital ay nagpresenta rin si Carlo na ihatid sila sa bahay. Bakit pumayag kayo, Nay? Kumpronta ni Bria sa nanay niya nang hilahin niya ang ina sa labas ng mamahaling kwarto ng kapatid. Alam niyo naman kung sino ang taong yan ah. Napakalaki ng atraso niya sa akin. Dapat nga hindi niyo siya pinakahihirapan at kinakausap man lang. Noong una ay talagang kumulo ang dugo ko sa kanya, anak. Gusto ko siyang murahin mula ulo hanggang paa.
Pumasok pa nga sa isip kong habulin siya ng itak dahil sa ginawa niya sa iyo, hindi ba? Pero sa ginawa niyang pagtulong sa kapatid mo, paano ko ba naman siya pakikitaan ng masama?
Naiiling na napapalatak na lamang ang dalaga. Alam mo ba kung magkano ang binayaran niyang hospital bill ni Jenjen? 40,000, anak. Saang kamay ng Diyos natin kukunin yon kung hindi tayo tinulungan ni Carlo?
Alam mo namang na hit and run ang kapatid mo, ni hindi na nagpakita para managot lang ang walang hiyang driver na nakabundol sa kapatid mo.
Hindi na nakipagtalo pa si Bria sa nanay niya. Basta para sa kanya, kulang pa yun sa kalahati ng atraso sa kanya ni Carlo at kahit humalik pa ito sa paa niya o lumakad ng paluhod sa harap niya, hindi pa rin ito mababayaran ang kasalanang ginawa nito sa kanya. Kung ginagawa mo ang lahat ng ito para mapatawad kita, nagsasayang ka lang ng panahon, pagod at pera, Carlo. Deklara ng isip ni Bria.
Hindi ko sinabi sa tatay mo kung sino si Carlo.
Ani ni Aling Nena na makarating sila sa bahay matapos ilabas sa ospital si Jenjen. Nasa salas noon sina Mang Luis at Edison at masayang nakikipag-usap kay Carlo.
Baka kasi atakihin siya sa galit kapag nalamang ito ang lalaking may malaking kasalanan sa iyo.
Ito na ang unang huling pagkakataong tatanggap tayo ng tulong mula sa taong yan, Nay. At ito na rin ang kahuli-hulihang pagkakataong makakaakyat siya dito sa pamamahay natin. Puno ng galit at galit pa rin sabi ni Bria habang pinapanood ang nanay niyang naghahanda ng soft drinks na paipapainom sa bisitang para sa kanya ay hindi dapat ituring na bisita. Bago umalis si Carlo ay nagpaalam sa kanya. Nagpasalamat ang buong pamilya rito pero hindi siya.
Kung ano man po ang magiging problema, tawagan niyo lang ako.
Nakangiting bilin pa nito kay Mang Luis, pero si Bria hindi ngiti ang ipinabaon sa kanya.
Aalis na ako, Bria.
Anang binata. At huwag ka nang babalik. Matalim at madiing sagot. Ito na ang huling pagkakataong tatanggap kami ng tulong mo. Nagkakamali ka kung akala mo mababayaran mo sa pamamagitan ng mga ginagawa mo ang kasalanan mo sa akin. Bato ang kalooban ko, Carlo.
Hindi ako naniniwalang bato ang puso mo, Bria.
Seryosong sabi ng binata.
May kasalanan ako sa iyo. Hayaan mong magbayad ako kahit sa pamamagitan na lang ng pagtulong ko sa pamilya mo.
Hindi! Binigyan din yung mabuti ni Bria.
Ayokong magkaroon ng utang na loob sa'yo. Kapag nakapagtrabaho ulit ako, babayaran ko sa'yo ang ginastos mo kay Jenjen hanggang sa kaliit-liitang sentimo. Napatiimbagang na lang ang binata at tumalikod. Sa susunod, itak na ang sasalubong sa'yo. Pahabol pa ni Bria bago isara ang pinto. Dahil ipagtatapat ko na sa tatay at mga kapatid ko na ikaw ang lalaking nagsamantala sa akin. Tahimik ang wala ng lingon-lingon sumakay sa kotse niya ang binata. Tsaka pinasibad iyon. I hate you, Carlo! Hiyaw ng isip ni Bria habang sinusundan ng tingin ang sasakyang nilamon na ng dilim. Ngunit hindi naging ganoon kadali para sa dalaga ang humanap ng bagong trabaho. 2 years secretarial course lang naman kasi ang natapos niya at kinagiliwan lang siya ni Randy kaya naging maganda ang pwesto niya sa kumpanya ng pamilya nito. Ngayon ay nahihirapan na siyang kumuha ng ganoong kagandang trabaho dahil sa higpit ng kompetensya. Karamihan ng kasabay niyang nag-a-apply ay tapos ng 4-year course at graduate pa sa mga kilalang university. Malaking problema to. Sa loob-loob ng dalaga habang dismayadong naglalakad sa harap ng naghilerang mga establishmentong yon sa kahabaan ng Ayala. Kapag hindi siya kaagad nakakita ng bagong trabaho, paano na lang ang pamilya niya? At muli niyang naalala ang pangingitngit ng kalooban niya kay Carlo. Kung natuloy ang kasal nila ni Randy, hindi sana siya namroblema ng ganito. Alam niyang willing ang dating nobyo na akuin ang responsibilidad sa pamilya niya hanggang sa makatapos na ang sumunod sa kanyang si Edison at makapagtrabaho na ito. Nasa gayon siyang paglalakad nang umikot na naman ang paningin niya at tila bumaligtad ang sikmura niya. Napapadalas yata ang ganitong abnormal na pakiramdam niya, bigla tuloy siyang sinaglan ng pangamba. Sintomas ng pagbubuntis ang nararamdaman niya kung hindi siya nagkakamali. Ah, hindi naman siguro. Siya na rin ang bumawi sa isiping yon. Baka pagod lang ito dahil sa ilang oras ko ng paghahanap ng trabaho. May sasabihin sana ako sa iyo, ate. Bungad ni Edison sa kanya nang kumatok ito sa kwarto nila ng iba pa niyang kapatid na babae. Ano yun? Tanong ni Bria matapos papasukin ng kapatid sa masikip na kwarto. Magpapaalam sana ako sa iyo. Alam ko kasing namroblema ka ngayong isang buwan ng mahigit na wala kang trabaho. Gusto kong makatulong. Magtatrabaho ka? Hihinto ka sa pag-aaral? Nagtaasan ang kilay ni Bria sa nahihiwatigang sasabihin ni Edison. Magtatrabaho nga ako, pero hindi ako hihinto. Agad na salag ng 19 anyos sa binata.
Magpo-working student ka, ganun?
Oo, ate.
Mahirap yun. Baka hindi mo makaya. O kaya masira ang pag-aaral mo. Tutol ni Bria sa balak ng kapatid.
Hindi, ate. Ako na ang maniniyak sa'yo. Hindi ako mahihirapan.
Giit nito.
Dahil mabait ang magiging amo ko. Gagawin akong panggabi para makapag-aral ako sa araw. 3 to 11 ang magiging trabaho ko. Malaki pa ang sweldo.
Hindi ko alam na naghahanap ka ng trabaho. Lumungkot ang mukha ni Bria. Nababagabag ang loob sa pagsisikap ng kapatid na makatulong sa kanya.
Naaawa na kasi ako sa iyo, ate. Tamang-tama naman, may isang mabuting taong nag-alok sa akin ng trabaho na mabanggit ko sa kanya ang problema ko.
Sinong mabuting tao? Usisa ng dalagang umaliwalas na ang mukha.
Eh,
Halatang hindi kaagad nakaapuhat ng isasagot si Edison na para bang may gusto itong itago.
Kuya ng classmate ko, ate. At tama, yun nga ang nagmagandang loob na tulungan ako makapasok sa pinagtatrabahuhan niya. Supervisor siya doon.
Talaga? Nakangiting paniniyak ni Bria.
Oo, ate. Kaya, payagan mo na ako.
Saglit na nag-isip si Bria bago sumagot. Kaya mo bang pagsabayin ang pag-aaral at pagtatrabaho? Anyang kinakalkula ang kakayahan at determinasyon ng kapatid. Ay, sige na nga. Ikaw na bahalang magdesisyon para sa sarili mo. Sa ngayon, alam kong yun na lang ang paraan para makapagpatuloy ka. Nahihirapan akong makakita ng bagong trabahong kasing taas din ng dati kong sweldo. Eh, iniisip ko na nga pumasok na lang kahit sales lady. Doon, tiyak na tanggap ako kaagad. Kaya lang, ang inaalala ko, baka hindi magkasya ang saswelduhin ko sa ating mag-anak.
Kaya nga tamang-tama itong trabahong papasukan ko, ate eh. Pabayaan mo na akong tumulong.
Tinapik-tapik ni Bria sa balikat ang binata. Kalakip ang isang ngiti. Thank you, Edison. Kung hindi kasi nagkasunod-sunod ang dagok na dumating sa buhay ko, at kung nagkatuluyan kami ng Kuya Randy mo, dapat ay hindi tayo ganito ngayon. Lumamlam na naman ang anyo ng dalaga.
Huwag ka nang maawa sa sarili mo, ate. Pwede naman tayo magtulungan. Isa pa, ituring mong blessing in disguise ang nangyari sa'yo. Dahil nakilala mo kung gaano kababoy na tao si Randy. Kung ako ikaw, hindi ko na siya panghihinayangan.
Tumimo sa isip ni Bria ang huling sinabi ng kapatid. Sa isang banda, tila may katwiran ito. Para ano pang iyakan ng isang basong gatas na natapon.
Sisimulan na nga siguro niyang humarap sa panibagong buhay na burado na ang pangalang Randy. Kahit mahal niya ang binata, natitiis siya nito. Hindi siguro magiging mahirap para sa kanya na kalimutan na ito. Pero heto na naman ang pagkakataon. Tila na nanunuya. Hindi pa pala tapos ang mga pagsubok sa buhay niya dahil kung kailan gusto na niyang kalimutan si Randy, siya kanya natiyak na buntis siya.
Ano? Buntis ka?
Nalalaki ang mga matang reaksyon ni Aling Nena nang ipagtapat ni Bria ang naging resulta ng pagpapatingin niya sa doktor matapos maging madalas ang pagkahilo at pangangasin masikmura sa umaga at gabi. Animo binagsakan ng langit ang dalaga. Mula nang lumabas siya sa klinik ng doktor na kung saan siya kumonsulta hanggang sa makarating siya sa bahay nila ay para na siyang tulala. Hindi niya alam kung anong iisipin.
Anong gagawin ko ngayon? Nag-iwan pala ng anak sa akin si Randy, Nay.
Litong-litong tanong niya habang hawak ang isang kamay ng nanay niya. Para bang nagpapasaklolo siya sa ina dahil sa panibagong pagsubok na yon na dumating sa buhay niya.
Ano pa bang pwede natin gawin kundi ang tanggapin ang kapalaran mong yan, anak?
Nakikisimpat siya sa anak na sabi ni Aling Nena. Pinipilit niya magmukhang matatag sa harap nito kahit ang totoo, awang-awa siya rito at gusto na rin niyang panghinaan ng loob.
Ano kaya kung ipaalam ko ito kay Randy, Nay? Baka sakaling magbago pang isip niya at bumalik pa siya dito sa Pilipinas.
Pasubali ni Bria.
Hindi ba tinalikuran ka na niya, anak?
Bakas sa ekspresyon ng mukha ni Aling Nena ang pagtutol sa gustong gawin ng anak.
Masyado ka naman nagmumukhang kawawa at naghahabol. Paano kung pagtawanan ka lang niya at isipin niyang hindi sa kanya ang batang ipinagbubuntis mo?
At dito po nagtatapos ang ating episode. Abangan ang kasunod. Maraming salamat po!